Mga kayos, so magandang araw sa ating lahat mga kayos. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Ako po'y uh, magbabahagi sa inyo, no? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, timing at saka kung paano i-timing yung uh, gear ng uh, four D thirty-three na Mitsubishi Canter. So papakita ko sa inyo mga kayos. So stay tuned lang at uh, ay mga kayos.
Sorry ass D J.
So ito mga kayos, no, yung mga gear ng ating uh, four D thirty-three. So hindi ko muna siya tinakpan mga kayos para akin pong ibabahagi sa inyo, no. So ito yung kanyang injection pump, no. Ito yung kanyang uh, camshaft. Ito, sa camshaft niya to. Ito yung sa kanyang uh, crankshaft, no, sa sigunyal ito. Tapos ito yung uh, idler gear. Yan ito. Tsaka uh, ito naman mga kayos, ito yung sa uh, power steering pump niya. At saka ito sa oil pump. So mga kayos, yung tat, yung apat dito, apat na gear dito yung kailangan naka-timing, ano. So ito yung uh, sa oil pump, kahit hindi na to, wala na tong timing. At saka ito yung ating sa power steering pump, wala to siyang timing. So ang importante talaga dito, ito mga kayos, ito yung sa camshaft, idler gear, uh, injection pump, tsaka yung sa crankshaft. So ito mga kayos, papakita ko sa inyo. So yan mga kayos, so yan. Makikita ninyo yan, no. Yan, yung number one na yan, ito. Number one, at saka dito, yun, no, may dalawang number one. So ipapagitna natin yan siya mga kayos, ayan, no. Yan, nasa gitna yan siya. Hindi pwedeng lihis mga kayos, dapat nasa gitna itong number one na to, nasa gitna dito. Tapos, ito yung sa ating sa camshaft, yan. Ito. Kikita nyo dito, may number two po yan mga kayos, ayan, no, two. Tsaka dito may dalawang two. So yung dalawang two, ipapagitna natin yung isang two dito sa idler gear, yan. Tapos dito naman sa injection pump, ito, may tres din naman, dalawang tres dito sa idler gear, may isang tres dito sa uh, injection pump, no. So yung sa injection pump na tres, ipapagitna natin siya dalawang tres. So yun mga kayos yung timing niya, no. Yan. Yan. So ganyan mga kayos yung pagta-timing niya na hindi pwede na lumihis ka dito ng isang ngipin. So kailangan nakaganyan siya mismo, nakagitna dito yung isang tres sa dalawa. Tapos dito din, isang dos, dito naman yung dalawa. Yan. Tapos dito, ganyan din, oh. Yan, uno, ipapagitna natin siya sa dalawang uno. So, yan yung timing niya mga kayos. Yan. Uh, ito, napaka-importante nito mga kayos, yung timing na ito. Kasi pagka nasarado na ito, mahihirapan na tayo, no? Hindi na natin siya makikita. So, kailangan bago natin isarado, kailangan naka-timing talaga yan.
Yung mga gear dito sa harap. So yun lang mga kayos, ano, ayan. Yun mga kayos, oh, na ipakita ko sa inyo kung ano yung timing at saka kung paano i-timing yung ating uh, gear, no, sa timing ng ating uh, four D thirty-three. So napakasimple lang mga kayos. Uh, sana may makuha kayong uh, idea at saka ma-apply nyo rin, no, lalong-lalo na sa mga bagong mekaniko, sa mga gustong matuto. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. At saka huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe, like and share, at saka paki-press nyo na rin po yung notification bell na yan para maging updated pa kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, God bless.